Yo, what's up mga kabunog? For today's video mga kabunog. So ayan mga kabunog, panibagong video, panibagong vlog mga kabunog. So ayan. So ayan na nga po mga kabunog na itupad, tinupad ko na, na yung mga sinabi ng aking uh, na anak at aking miss mga kabunog na kami po ay mamamasyal mga kabunog. So ayan mga kabunog, pupunta, pumunta po kami niya ng S M mga kabunog. So ayan mga kabunog, at siyempre pag, mga kabunog, bago po kami mamamasyal dyan mga kabunog, kumain muna kami ng Jollibee mga kabunog, siyempre mga kabunog. At yan mga kabunog, ang ginawa ko niyan mga kabunog para hindi po sila mabibitin mga kabunog sa pagkain mga kabunog. Si alam ko mga kabunog sa mga oras na yan, sila po ay mga gutom na mga kabunog. Si, siyempre, siguro mga kabunog nakarating po kami kasi dyan mga kabunog mga alauna na mga kabunog. So, tapos nag-antay pa kami ng order na halos isang oras mga kabunog. Pero okay lang yun mga kabunog, sulit naman mga kabunog kasi ang lalaki po ng manok. So ayan, isang bucket po yung inano ko dyan, yung in-order ko mga kabunog, kasi siyempre mga kabunog, para hindi na po sila mabibitin mga kabunog. So ayan mga kabunog, matagal na rin po kasi akong niyayaya ng aking misis mga kabunog, ng aking mga anak mga kabunog, na mag mamasyal nga po kami mga kabunog bilang isang bonding lang po ng buong pamilya mga kabunog. So ayan mga kabunog, dahil nga po mga kabunog sa ano mga kabunog, minsan na uh, talagang uh, mahina po ang ating budget mga kabunog, hindi po napatutupad yun mga kabunog agad-agad kasi nga po mga kabunog, siyempre kailangan po rin po natin na hindi, kasi uh, bilang kasing ama, isang ama ito mga kabunog, hindi ko kasi tinitingnan yung mamamasyal ng ganyan mga kabunog, bonding ganyan. Kasi nga po mga kabunog, low budget po tayo mga kabunog eh. Kung pupunta tayo, tayo dyan tapos wala naman din po tayong budget, eh, anong gagawin po natin dyan, di ba? Kaya ang ginagawa ko mga kabunog, nag-aantay lang po kayo ng time mga kabunog na magkakaroon ng kahit kunting budget mga kabunog, para nga po mga kabunog, masulit na rin po ang aming pamamasyal mga kabunog. So ayan mga kabunog, yun na nga po, naitupad ko na mga kabunog, pinakain ko na po sila ng Jollibee mga kabunog. Ako naman po mga kabunog, napakagalak ko rin po sa umagang yan mga kabunog, kasi nga po mga kabunog, nakikita ko ang galak sa kanilang mga mukha. Yan, so ayan, bilang isang ama mga kabunog, hindi mo maiwasan na, na matuwa rin mga kabunog. So ayan, nagkukulitan na nga po sila sa pagkain yan mga kabunog eh. So ayan, yung tuwa rin po ang aking bunso na lalaki dyan. So ayan, mga kabunog, uh, ganun po po talaga ako mga kabunog sa, sa aking pamilya mga kabunog. Seryoso rin po talaga ako na sila ay aking pag uh, pag lilingkuran mga kabunog sa karapatan ko bilang isang ama yan mga kabunog eh. So ayan, tayo kasi bilang ama mga kabunog, no, hindi pwede lahat ng oras na lang, lahat ng panahon, puro na lang po tayo nakatutok sa ating uh, trabaho, hindi na rin natin napapansin ng ating pamilya. Kailangan rin po ng lambing.
O, kailangan rin po ng lambing natin bilang isang uh, haligi ng tahanan mga kabunog. Kasi nga po mga kabunog, tayo kasi isang bilang padre di pamilya mga kabunog, hindi lang po tayo, kumbaga isipin lang nila na puro na lang trabaho, puro na lang trabaho. Tapos yun na nga po mga kabunog, hindi man lang natin sila na ibigyan ng pansin. Siyempre, ipaparamdam din po natin bilang isang ama ng pagmamahal natin ng ating buong pamilya mga kabunog. Siyempre, di ba? Yan po talaga ang tunay na ano, para walang tampuhan sa pamilya mga kabunog, kasi siyempre, di ba? At saka siyempre, ang, siguro mga kabunog, hanggang dito na lang po siguro ang aking video mga kabunog, no? Shoutout po sa lahat ng followers dyan, sa aking mga subscriber ng aking YouTube channel dyan. Siyempre, lahat ng mga amigos-amigos ko dyan, shoutout po sa inyong lahat dyan. So, so, so ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!